Oy, umuulan na naman. Nandito ako ngayon sa bukid. Ah, taas, tingnan nyo. Oh. Yan. Nilipat natin yung mga chikiting. Para maiba naman nilang, kumbaga ano, ingredients nila. Yung kakainin nila. Doon sa kabila to eh. Kaya ito, nakisilong lang tayo dito sa taas to. Sa taas. Oh. Kaya itong mga bahay na to, walang mga tao. <laughs> Ang sarap to dito mag-date. Oh, tignan mo, oh. Tabi to ng ano, kalsada. Oh. Darating din ang araw, malalaman ang totoo. Pag ika'y isang magulang ay dadanasin mo ang mga paghihirap, ang mga dinanas ng magulang mo. Mula nang magkaisip ay nagisnan ko ang problema. Hanggang sa kasalukuyan, akin pang nakikita, tuloy pa rin ang digmaan, kalagtaan, kaguluhan sa Mindanao. Mindanao. Mga mamamayan doon ay takot ang nadarama. Hindi malaman kung ano ang gagawin sa tuwi-tuwi na mga taong walang malay. Madalas na nadadamay sa Mindanao. Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao.
Marami ng dugo ang dumanak sa lupa ng Mindanao. Mindanao. Ayun. <laughs> Sige. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Dito sa amin, guys, ano, dito pwede, dito kahit walang helmet. Ayun, oh. Nakita niyo yung dumaan dito nakamotor. Ayan, oh. Yung payong-payong, oh. Ayan, oh. Ha! Da, ulan pa more! Ulan pa, ulan. Ang sarap dito, dito banda. Mataas, nakikita mo dito yung mga dumadaan. Kung diyan ang kalaban, so paputukan mo lang, paputukan mo ng utot. <laughs> Ayan, oh. Dito, mga koys, ano, Mindanao nga to, pero napaka-peaceful dito. Dito banda sa amin. Sa may Polloc, Parang, Maguindanao. Napakaganda dito, mga koys. Ayan, oh. <laughs> Oh, ayun, oh. Yung mga malalaking truck. So, dito muna tayo kasi naulan eh. Bahala ko sana maligo mamaya lang pagdating ko sa bahay. So, hanggang dito muna lang. At saka shout out sa lahat ng nanonood ng aking munting video, munting channel. Paki-subscribe and share. Salamat sa inyo sa panonood. God bless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.